So yung mga panalo, magandang magandang gabi. So for today's vlog, turo natin sa inyo kung paano magpalit ng brake pad, no? Sa our version nga pala to, 2 pot. So ito nga pala yung gamit natin. Ayan. Meron tayong mga original dito na brake pad from Vietnam, ano? So galing pa to sa mismong Yamaha Motors Vietnam, ayan, no? Makikita nyo naman. Ito yung original mga boss. So dito nyo makikita yan. Pag pinagtapat nyo ito mga boss. Saan nga ba yan? Ito. Yung maliit na ito, pag pinagtapat nyo yan, hindi sila magkatapat. Yung original, makikita nyo naman yung mga copper. Oh. Ayan, di ba? So, original from Vietnam. So, kung saan galing yung mga Yamaha Sniper. Kailangan natin ng 12 na socket wrench. Ayan, barilin natin. Ayan. Tanggalan natin mga boss. So, ito lang tatanggalin nyo, dalawang to. At kailangan natin ng flat screw. So, ito yung flat screw. So, i-push nyo muna yung kanyang piston para bumalik, para makabit natin yung brake pad ng maayos. Ayan. Ayan, dahan-dahan lang yan mga boss. Kailangan mapabalik nyo yung piston. So, dahil palitin na yung brake pad, pwede nyo nang ganituhin. Ano? So, pag hindi palitin yung brake pad, kailangan nyo talaga puller. Ayan. So, pag nahirapan kayo mga boss, tanggalin natin to isa muna. Gamit kayo ng long nose or ito flat nose na to. Tanggalin nyo yung circlip lock yan. Ito pa isa. Ito, kuha tayo long nose. Ang hirap tanggalin ng isa. Ayan, ito na. Tapos, pukpukin nyo lang ito konti. Yan. Tapos, hilahin natin yung pin. Isa lang muna mga boss. So, tanggalin natin itong kabak muna. Balik natin ng maayos yung isa. So, gamit lang tayo dito ng ating puller na DIY puller. So, manual tensioner to mga boss. So, ito yung ginagamit namin puller. Panulak na itong ano. So, pag hindi kasya, tanggalin natin to. Kailangan nyo kasi ma-push yung ano, mga piston nyo mga boss. So, mahirap siya. Kaya ito lang gamitin natin. Allen size. So, pag mga single piston kasi yun ang magandang panulak. So, dalawa yan na nabalik yung isa yan. Okay. So, ayan. Nakita nyo mga boss. Nakabalik na yung kanyang mga piston. Pwede na tayo magsalang ng bagong brake pad. Na yung brake pad na bago. So, pinapuller ko kanina. Kasi pag mga single piston, mas madali silang palitan ng ano, brake pad. So, dahil 2 pot to, medyo mahirap. Pero okay naman, kayang-kaya. Yan. Pasok nyo lang ulit yung pin. Salang na natin yung bagong brake pad. Ito. Ayan. Tapos, tulak natin ulit. Ayan. Tapos, kabit na natin yung mga pin niya mga boss. Ikutin natin. Hanapin nyo yung butas.
Okay, tapos balik natin yung pin. Yan. So isa pa, balik nyo rin yung isa, dalawa yan. Mahirap talaga magawa pag gabi mga boss. Tumalsik yung pin niya. Wala. Ito nakuha natin. Yan. Sungkitin natin. So mga hanap ng mga 155R dyan na ano, brake pad, meron tayo available, marami, okay? Medyo nang lalaban to mga boss. So parang lalaban na ganyan, automatic buksan nyo na sa taas. Kailangan natin ng 8 clearance. Para hindi na lalaban, pukpukin na natin to mga bossing. Ito nga pala yung ating ilaw. Para hindi kayo mahirapan. Pag bago kasi yung brake pad, ganun, masyado makapal. Open nyo to, hindi pwedeng hindi. Mahirapan kayo magbalik ng inyong caliper dun sa ating ayan na, tumagas na mga boss. So dapat pag tumagas na ganyan, magsapin na agad tayo. Mawas na kasi bago yung kanyang brake pads. Ulis natin agad mga bossing, baka masira yung pintura. Pagalitan tayo ng customer, okay? Ayan, sapin tayo dito mga boss. Ayan, pwede na sungkitin to. Kasi nakabukas siya sa taas. Tandaan lang. So, balik na natin dito sa motor. Sa mismong ano, rotor disc. Yan, na natin. So, barihin na ulit natin ang impact wrench. 12 yan mga boss. Huwag kalimutan. Okay, isa. Okay na. So, pump na natin. Okay na siya mga boss. Tapos yun, linisan natin syempre. Tanggalin natin yung mga tumulo na coolant. Ay, este na fluid. Okay na. So, agad-agad punasan nyo para hindi masira yung pintura. So, yun lang mga boss. Ganun na mag-install ng brake pad. Ayan na, nalagay na natin. Genuine. So, ito yung mga pinagpalitan niya mga boss. Oh, nipis na. Ayan. Grabe, nipis na. Alright, yun lang.